Yun mga master, dito na naman tayo mga master, manghunting na naman tayo ng palaka. Dito lang tayo sa gilid ng kalsada para hindi mainit. Nakahuli na ako mga master ng apat. Ito, apat na tayo. Huli. Lapit na. Yun, yun, kinagat na, kinagat na. Kinagat na mga master. Oh. May kasama pa, marami sila. Marami sila mga master. May kasama pa. Meron mga master. Meron, meron. Kinagat na, kinagat na, kinagat na. Oh. Nice one. Yun, kinagat na, kinagat na, kinagat na mga master. Kinagat na, kinagat na. Yun. Bumitaw. Kinagat na mga master, kinagat na. Sumasabit kasi. Sumasabit eh. Lamunin mo kasi. Ang laki kasi. Rico. Ang laki mga master. Kaya mautak siya. Ang laki. Kaya mautak siya. Pinibitawan niya. Maliit. Pero pwede na. Meron, meron. Ang laki. Yan mga master. Binitawan, binitawan. Malaki, malaki. Malaki. Binitawan niya. Malaki. Yun, yun. Sige. Kainin mo. Kainin mo. Yun, kinain na. Kinain na, kinain na. Kinain na mga master. Ah, ang laki. Anak ko ay. Ang laki. Lamon mga master oh. Nalamon. Nalamon mga master. Ang laki. Ay, bitawan mo na. Ayaw niya talagang, ayaw niya ano ah. Lamon niya. Lamon na lamon. Ayaw niya talaga mga master oh. Ayaw niya bitawan. Naubos na natin. Yan na. Magaling siya. Ang laki. Magaling siya mga master.
Ayun, kumagat na, kumagat na. Kumagat na mga master, kumagat na. Kumagat na. Tamo. Ang laki. Yun. Kaya pala. Kaya pala ang galing niya. Napakagatin natin mga master. Grabe ang laki oh. Grabe ang laki. Napakagatin natin, nalamon niya. Kaya pala mautak na siya. Grabe ang laki mga master oh. Parang ano na to? Parang parang American Frog na. Parang karag na mga master oh. Kaya pala mautak siya. Ang laki. Ang laki. Kaya pala. Grabe. May kasama to. May kasama pa. Grabe ang laki oh. Grabe eh. Grabe ang laki niya. Kaya pala.